At uh, pasensya na po kayo dahil yung mga regalo nyo po na pinabot nyo po sa akin ay na pamigay ko po at pasensya na po talaga kayo.
Mata ni Kuya Boss.
Um, sorry po. Ako lang po kasi talaga gusto guys, para po kasi yung iba pong ano guys, yung iba pong tao na yung ibang mga bata na walang masuot guys. Gusto ko pong i-share yung binigay nyo po sa akin para po maranasan din po nila na may nagmamahal din po sa kanila. Yan, good morning po sa... Uy, oh, the way tayo ngayon na. <laughs> Wala.
Good morning. Good morning.
Good afternoon po sa lahat ng mga kaTechRam, lalo-lalo na po sa mga, kab- mga kababayan po natin na sa ibang bansa. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Tayo.
Ganda nga po po.
Gabi. Hello po. At uh, nandito po tayo ngayon guys sa bahay na pinapagawa po namin. At ayun. Malapit na po siya matapos. Tapos meron na po siya ito guys, yung tinuro po sa tuturo po namin kay mama para makita niyo po lahat.
Beer! Beer tatay.
Shoutout din po kay Tita Ate M J at kay Tita Alice Kapo, kay Nanay, kay Lola Vanessa guys. Ah, uh, yun guys no, uh, may bago pa namin kayo tutur guys, um, kukwentuhan po muna namin kayo about po sa pag-aaral po namin guys. Um, sa pag-aaral po namin, um, pero tapos na rin po yung module. Two weeks lang po bago po ulit dumating yung module. Tapos wala po kami ngayong in-house tutorial na English po dahil po nag-live po kasi kanina. Yun po. Uh, at siguro po bukas may in-house tutorial po namin at ma-update po namin kayo.
Ano tayo, ano pala, bakasyon.
Ah, uh, yun. Bakasyon po kasi ngayon guys dahil tapos na po talaga lahat ng module. Ah, uh, yun.
Fourth quarter na.
Oo, tapos na nga. Kaya nga bakasyon eh.
May fifth quarter pa.
Wala na.
Oh, ba't paano magkakamodule pa tayo?
Siyempre, susunod yan.
Anong grade five na yun?
Ikaw? Oo, so grade six.
Ah.
At yan guys, no.
Next month lang yun?
Maraming salamat po sa pagmamahal niyo po kay tatay tsaka po sa amin. Pero hindi pa po kami nagpapaalam. Uh, kinekwentuhan lang po namin kayo about po sa pag-aaral tsaka sasabi ko na rin po yung sa amin salamat po talaga dahil Yun. At uh, pasensya na po kayo dahil yung mga regalo nyo po na pinabot nyo po sa akin ay na pamigay ko po at pasensya na po talaga kayo.
Mata ni Venus.
Um, sorry po. Ako lang po kasi talaga gusto guys, para po kasi yung iba pong ano guys, yung iba pong tao na yung ibang mga bata na walang masuot guys.
Sorry tayo.
Gusto pong i-share yung binigay nyo po sa akin para po maranasan din po nila na may nagmamahal din po sa kanila. Sabi din po ng mga nag-comment kanina na sharing is caring. At uh, maraming salamat po sa sumuporta po sa akin, no guys, no. Di lang naman po sa akin, sa amin pong lahat ng kaTechRam Kids. Tatay Ram.
Tatampi.
Kay tatay, maraming salamat po sa suporta po ninyo. At yun, tara, libot na natin sila.
Saan mo?
Saan ba? Tapos, patapos.
Ano kaya ba?
Tara. At uh, guys, itutour po namin kayo dito sa loob para po makita yung, ang tawag dito?
Music Ed.
Editing room guys. Tapos dito na po yung kwarto po nila tatay. Yan.
Oo.
Tara Liz, sa baba. Tara Kevin. Tapos dito po yung kwarto po nila tatay.
Ganito ko lang ang kwarto dun ah.
Yan, tara. Tara Kevin, punta tayo na sa baba. At na may tour din natin sila sa ano. May tour sa gilid ng bahay. At yun guys, sorry po medyo madilim. Dahil po, kasi meron na po kasing bubong guys, kaya madilim po. Yun. Dito po yung guest room. May ilaw po. Dito lang po yung ano. Ayan, may ilaw guys.
Dali natin yan. Pwede na yun.
Dito po yung kala Lola. May nagluluto po. Good afternoon po.
Bango ko yung luto na.
Ano po yung sinangag? Hmm.
Sarap yan.
Ayan, ito po yung palatas. Good morning po. Ay, good afternoon po. At uh, saan tayo ngayon Kuya Luis?
Dito po sa C R na po.
Ayan, tara guys, punta po tayo sa C R. Tanong ko na ko. Ito pa yung C R. Hmm. Tara Luis, ta. Luis.
Saan po tayo?
Ito po yung sala. Tapos ito po yung kainan.
Pakita mo na yung ano, lalagyan ng alaman.
Ayan. Alaman. At mamaya guys, ituturo po. Tingnan mo tayo. Ah, tama mamaya guys, ituturo po namin ngayon ang tara. So po tayo doon guys. Saan tayo kay Luis?
Dito na po.
Ayun. Ito yung dirty kitchen. Gawa lang po ng gamit sa kitchen.
Tapos yun, dito po. Good afternoon po. Tapos dito po guys yung C R. Yan. Tapos yan, dito po yung ano. Ito dito. Wala man eh.
Dapat buko Kuya Dave.
Yan po yung
Atras ka pa Kuya Dave. Para hindi kita buo. Masyado malaki.
oh, yan. Yan po yung harap.
Masyado malaki.
Hello po guys.
Hello po.
Kumusta po kayo? Sana po nasa mabuti tayong kalagayan. Nandito po kami ngayon sa bahay po na pinagagawa po namin. Kasama ko ngayon si Dave, si Luis.
Kaya,
Dalawa.
Tara po, tignan po natin ang update.
ay, magandang hapon po. Please.
Laki na bahay no?
Hmm.
Saan na? Oh, tara na.
Sana all yan.
Oh, di ba? Ah.
Hmm.
Tatlo lang yun. Ay, apat lang.
Yun.
Tapos mo ano, ito yung nagagawa.
Hello po, kumusta po?
Lang.
Guys, pupunta po tayo sa taas. Maputi tayo pag ay, dito, dito.
Ah, guys, balik po tayo. Start dyan guys. Saka.
Oh.
At uh, mag-ingat po tayo sa pag-akyat ng hagdan guys at pagbaba tayo masyado pong delikado. Ano pa ang bubong?
Saan tayo magsisimula?
Taris.
Gumanda yung daan, no?
At kwarto namin guys, dito po namin kayong unang ito. Ayan po yung mga bintana, kompleto na po. Tsaka po yung pagkaplatitada. Ayan po yung bubong, okay na rin po. Tan. Makabin.
Kaya, dito na.
Ito po yung kwarto namin. Pero naman po
Pwede ka nang gumawa ng Kuya Bin.
Next po tayo guys, dito po sa isang pong kwarto. Yan.
Pwede nang dito talaga Kuya Bin.
Yan, dito po yung isang kwarto. Mga platitada na po. Ang biga. Ayan. Ano tayo, Kevin?
Next.
Next. Ito po guys, next. Ayan, dito po. Siya may nagagawa po dyan. Ayun po sila.
Ba't yung nilalagay mo?
Namin tayo.
Ayan po yung mga gumagawa guys.
Ah, pinapakat lang pala nila yan.
Yan po yung mga tanim na sili. Ah, sili ba ito, Kevin? Tawag dito?
Sili siguro.
Sili.
Oh, sili yan.
Pag ganyan ba sili?
Um,
Paano pagtalong? Hindi siya ganyan.
Ganyan din.
hindi, mas kaunti pag ano. Hindi ganyan karami.
Oo, malaki malaki yung pagitan.
Yung hanggang dun lang.
Kalahati lang pagtalong. Pero pag mga ganyan karami.
Sili siguro.
Hindi, pwede rin talong yan.
Pwede rin.
Pero sili yan. Hindi naman nagtatanim ng maraming talong
At uh, pupunta po tayo kala tatay guys. At check po natin kung ano po ang update. Uh, dito po kala tatay. At yun guys na. Si tatay po kasi guys, uh, busy na po siya sa mga mission po ngayon. At yun. No always.
Abo.
Maraming salamat po tatay sa pag, pag kahit mainit po ay lumalabas po kayo para sa amin lang po na makapag-aral po kami at makakain po kami sa tamang oras. Salamat po tatay. At uh, nandito po yung kwarto po nila tatay. Yan, ito po, dito, hindi ko alam kung ano to eh. So ito po guys, yung ano tawag nila?
Dito yata lalagay yung cabinet.
C R, tas dito po yung dressing room.
Hmm.
Yan.
Doon yata lalagay yung cabinet.
Tara.
Ano ba yung dressing room?
Dressing room, bisan.
Mas maganda dito yung ano, yung nasa bahay, yung mataas.
Ah,
Ano tas? Yan. Tara. Natin sila sa ano? Sa baba.
Dito ba na po sa may sala?
Yan. Dito po yung kitchen. Ay, sala. Dito po yung sala.
Ano ba mo?
Tapos dito po, ang um,
Kitchen, father.
dito po the dirty kitchen. Tapos dito po yung ano. Aray. Paano po ng gamit. Tapos dito po yung gilid guys. At uh, maraming salamat po guys sa walang sawang pagmamahal at suporta po sa channel po natin. Si God na po magbalik lahat ng pagmamahal na pinapaabot niyo po sa ating mga kababayan.
Sa mga magmamahal at magmamahal pa, maraming salamat.
Thank you po sa lahat ng support niyo po.
Apo, at uh, yun. Uh, tatay, mag-ingat ka po palagi dyan. Uh, salamat din po sa mga nagpe-pray po na sa mga misyon ni tatay na gabayan siya ni Lord. Maraming pong salamat. At ayun, muli guys.
Wala po tayo ng ating Diyos.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi.
Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo. Sabi po.
Ay, ito may
Yan po yung kabuuan guys.
para pagka ano, pagka lalabas na.
Hello guys, kamusta po kayo?
Hello guys.
Hello po.
Sana po nasa mabuti tayong kalagayan.
Sana po nasa mabuti po tayong kalagayan. Dito kami sa, bahay, sa bahay po na pinagawa po namin.
Nandito po kami ngayon sa bahay na pinagagawa po namin. Kasama ko ngayon si Dave, si Luis.
Hello po.
Hello po.
Tara po, tignan po natin ang update.
At uh, guys, nandito po tayo sa bahay at uh, check po natin kung ano pong update dahil yung kahapon po ay hindi po kami nag-update yan po, Jesus Christ.
Jesus Christ. Mga kain.
Nag-church po kasi kami kanina guys, kaya si Kuya Melvin po kaya tulog po kaya di po siya nakasama kanina.
No Jesus, no peace.
Ano Kevin?
Hmm.
At ayun, magandang magandang hapon po sa lahat.
Maganda nga po mukha ko. <laughs>
Wala po tayo ng ating Diyos na guys na tara, pasok tayo sa loob.
Ah, ito po yung harap.
The Lord of Lost, Victorious Church.
Papas papasok po tayo ngayon sa loob po. Ito po yung entrance. Ayan po yung entrance.
Yan, nandito na po nga tayo ngayon sa entrance guys para makita lang po natin yung update dito. At uh, unahin po natin yung taas para dire-diretso na po tayo dito sa baba at ma-check din po natin yung tiles po doon.
Ayan po yung entrance. Dito po tayo gagaan, dadaan guys sa may kusina, ay sa may ano po.
Yan.
Kusina po.
Ay guys, nice in class na po.
Skin claps.
Nice, nice in class na po.
Ayan po. Dito po tayo dadaan. Wala po kasi daan doon. Guys, ingat po tayo sa pag-akit po ng hagdan baka po kasi malaglag po tayo.
Tsaka po pagbaba dahil masyado pong delikado kaya yun. At yung guys, nakikita niyo po nga uh, na ice cream class na po.
Ayan po. Ah, dun, saan tayo next, Pwede?
Doon tayo sa ano, terrace muna para ma-check natin yung update.
Tara, punta po daw po tayo sa terrace, guys. Ito po.
Sanay ka na mag-vlog ah.
Sabit natin daan.
Wala yatang gumawa yun.
Ito po yung daan sa papunta pong terrace. Ayun po.
Ayun! <laughs> Huh.
Ay, ayan po yung, ano po, yung farm po. Ayan po.
Kung makikita niyo yung yung bilaran po. Bali dito po yung ano pa, yung ano po. Kanina. Tapos naka-motorbike lang po kasi kami guys dahil baka po bigla pong umulan.
Ayan po yung motorbike. Sige na.
At yun guys, no. Hiningal ako, makit lang ako.
Ay, ayun yung update.
Teka lang, hiningal ako. At ito po, ito po yung nakikita nyo guys, yung nasa likod ko po, um, parang tiles ba siya?
Ah, ay.
Hmm.
Tiles nga. Ayan po.
Yan. Uh, ayan mo, i-ano mo siya. Yan. Ayan po guys. Tapos, si, tapos meron din po dito sa gilid guys, pero wag, wag po masyado itong ano kasi masyado po talaga. Doon na lang po tayo pumunta sa kwarto po nila kay Steve.
Ayun o, yung pakita mo ang taas.
Yan.
Ayan po yung, ano po, yung update po dati, yung taas po.
Kisame.
Ano dati? At ayan, punta po tayo sa kwarto natin guys dahil tapos na rin po dito sa terrace. Check po natin at uh, meron po tayong kakaiba.
Oo, tapos na yung pag ano. May nilagay sila sa itaas.
Oo nga, ano kaya yun? At and guys, so check nyo po guys yung ano po. Yan po.
Ano yun?
Yan. Ayan po guys, di po na. Parang takip siya ng gitna, ano?
Hmm.
Ah, dyan nilalagay yung ilaw.
Ayan po guys yung kwarto.
Wait lang, parang baka ganyan po yung nakisame.
Hindi. Ito, ito na yung kisame.
O puti.
Pipinturahan na lang yun.
Oo nga, no? Ba?
Ayan po guys yung ano, kwarto po namin.
Dito wala pa pong kisame dito.
Wait lang.
Pwede sa siya, pag nilalagay na kisame.
Oo. Yung kila Lola may kisame. Ito po guys yung C R po. Ayan po. Ayan po.
Tara. At guys, punta po tayo sa ano po. At guys, punta po tayo dito sa isa pong kwarto na Kamladis po. Punta po tayo guys.
Ito po yung kwarto po nila guys.
Ah, uh, naka-skin cloth na po parang naghalo po sila dito kanina. Ah, uh, pinatungan na po nila, medyo basa-basa pa kasi.
Ano yung nilagyan nila?
Ito, ayun ay yung parang yan. Pag pa yan, pag ganyan.
Hindi yung nagalo.
Oo, ito yan. Yan yun. White sand. White sand tuloy.
Wait lang.
Skin cloth.
Pakita natin yung gilid.
Ang guys, ayan po yung gilid guys na yan. Ito po.
Ayan po.
Kung mapapansin niyo po, yan, ma nagbago na rin po at uh, kompleto na rin po ito. At yan, punta po tayo dito sa ano guys, sa kwarto po ni kay Steve at uh, matsara, ma-check din po natin yung update. Tara guys.
At uh, ito po yung ilalagay guys sa ano po. Dito po sa taas, doon po. Doon po guys, doon po.
Wala po nakakita nun guys. Ayan po.
Diyan po. Di, ito po yung nilalagay nila guys.
Ayan po.
Ah, parang ano siya. Tawag dito. Plastic.
Hmm.
Hmm.
Sure. Parang binara ng ano yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Then, update up tatlo. At guys, dito naman po yung update kanina guys.
eighteen. Ay.
Ito po yung gusto namin ipakita sa inyo guys, pero hindi po namin mapakita. Dahil po ano, dahil po kasi hindi po natin maano.
Dalags. Balikan.
Delikado po kasi kaya yun, nakita nyo na rin po guys sa top. Punta po tayo doon po sa kwarto po na sa guest, guest room po. Sa ano po, sa music room tsaka po sa editing room para makacheck po din natin yung update.
Ayan po.
Bali, nalagyan na rin po ng skin cloth yung editing room guys.
Wait lang.
Nalagyan na din po ng skin cloth.
Ayan po guys.
Yan. Tapos,
Ito po yung kabuuan niya guys. Yan po.
at guys, nandito po tayo ngayon sa ano, sa ano po, sa music room para check din po natin kung ano yung update dito. At katulad po na sa amin, nalagyan na din po yan. Sabi ko sa inyo eh, yung ano ilaw.
Balik na natin ang buo.
Diyos, sinibig ko, isang tulad ko,
Ayan, ayan po yung kabuuan po. Ah, ito! Na, dapat. Ito po pala yung nilalagay guys.
mahulog na itinabi sa piling mo.
Kahoy. Ito po.
Sa iyong, okay na.
Ayan po. Yan po yung nilalagay po dun guys.
At yun guys, no, uh, tara, pumunta ka na tatay.
Ayan po.
At uh, check po natin yung gala tatay guys, no. At yun guys, no, nandito po tayo ngayon sa kwarto po ni tatay. At uh, papakita po ni Kuya Luis yung, yung update po. Kuya Luis, pakita mo na.
Guys, ito po yung kwarto po nila tatay. Ayan po. May nagba, ito din po yung nilalagay po, yung nak nakalagay po doon sa may kwarto po namin. Ayan po. Ito po, hindi ko lang po alam kung ano po ilalagay dito guys. Ayan po. Ayan po guys. Tapos ito po yung, yung ano pa, yung bathroom po, tsaka po dressing room. Ayan po. Ayan po yung kwarto po nila tatay. Nalagyan na rin po ng skin cloths po. Ayan po. Ito po yung bintana guys. Ayan po. Ah, guys, pupunta po tayo ulit po sa terrace po na isa po. Para po makita, mapakita po namin yung update po doon. Hindi po namin napakita kanina po.
Wala rin ang ilaw, eh.
O, di ba? Ayan po. Nilagyan na po nila kahapon po.
Sa iyong mga mata, ako'y nalilis.
Ayan po yung mga gilid po. Buo po yan.
Yun. At sa tayo mga Luis.
Okay.
Ito rin po yung kisame pong ano po. Sa may open to below po.
Kevin, yung open to below, doon sa gitna na yan, doon ilalagay yung malaking ilaw, pababa, mahaba siyang pasusok. Tapos doon ilalagay yung mahabang ilaw.
Hmm. Parang kaganda nun, no? Yung guhit-guhit ng ano.
Hmm, wait, wait.
Ayan po guys, yung open to below.
Di ba hindi yung nasa labas?
Oo.
Hindi yung nasa labas, di ba?
Oo. Ayan. At uh, napakita na ba natin lahat dito?
Wait lang. Ito po guys yung bubong po. Ayan po.
Baka sa susunod, di na nila makita yung bubong. Sa labas na lang.
Pabis na natin.
Ayan po.
Ah, uh, at yun guys, to check po natin yung baba kung ano rin po yung update para yan, makabig. Tara.
Tara guys, punta po tayo ngayon sa baba po.
Yan.
Guys, ito po yung room po nila Lola.
Kalo ko may kisin na. At wala pa rin po nagbabago guys dahil inuuna po nila yung taas. Yan. Uh, kaya guys, pacheck po muna lahat ng gilid ng mga ano.
Ayan po yung mga ano po. Yung kwarto po nila Lola.
At uh, yan. Punta po tayo dun po kaya ano, sa C R. Sa C R po. Tapos sa dressing room.
Guys, dito po ikakabit yung ano po, aircon po.
Aircon. Parang ano siya, di ba?
Yung katulad ng kala Lola.
Diyan, diyan yung aircon ganyan kala. Tapos dun yung, dun yung ilalagay yung hose, tapos saksaan dito. Galing ko mag-isip, no?
Tama, tama. Advance ka mag-isip.
Di ba yung nasa labas yung
Kaya wala, ulitin mo ulit.
Oo. Nasa labas, yung aircon nasa loob, pero yung malaking na parang pa-box, nasa labas siya.
Ah. Ay, bubutasin pa yun.
Ah, uh, ay, pero maliit lang yung butas niya, hindi kagaya ng aircon na malaki.
Ah, may, may, yung nakita mo kila Lola.
Hindi pa eh. Pero hindi katulad nung una yung...
Oo. Yung kaya di Kaplan, yung kaldara.
Yung...
Hindi, yung ano na yung kaldara.
Maliit lang ang butas.
Ano siya? Pag ganyan siya, pag ganyan.
Ganun lang Kuya Ben kataas yung butas. Parang horse siya Kuya Ben.
Parang hose siya. Hose. Doon lalagay yung mga tubig palabas. Tapos meron pa box na malaki doon, doon, doon iipon yung ano. Parang doon siya kukuha ng ano, tapos siya, ano siya ng ano, lilinisin ng, lilinisin yung hangin sa ano.
Wait lang.
Lilinisin ng hangin papunta doon sa ano, papunta sa aircon para mas safe yung pagka, ano, pagkaamoy ng aircon.
Ito po guys yung ano po, yung dressing room po. Nauna po yung dressing room po.
Kasi yung ano kasi, Kevin, yung aircon kasi natin sa bahay, ganito, kalahati niya yung butas para sa aircon.
Ah.
Eh yan, maliit na butas lang para ang tubo na bilog yung mesh.
Parang horse siya na, na, na ibabaluktot. Ito po guys yung bathroom po.
Bathroom. Oh, ayan, meron parang lagay ng lababo.
Ano po kaya ito guys? Sa tingin niyo po?
Lagay ng parang lababo yan. Kasi, di ba, kunyari dito, toothbrush, tas salamin, tapos dito, shower.
Ah, magmumubog.
Meron ko may shower.
Pero ba't ang daming ganito?
Ano siya, yung tubig.
Diba?
Ano, may, may lumalabas ng tubig.
Oo.
Ah, may pwede nang gamitin.
Tara, punta na tayo sa guest room.
Sabi mo na.
At uh, guys, napunta po tayo sa guest room para ma-check din po natin ang kita. So guest room, gamitin natin po sa yung bantay aircon.
Ito po guys yung ano po yung yung kwarto, yung ano po yung guest room po. Ayun po yung nilalagay po sa aircon.
Ayun, sila.
Ganyan po. Ano, pakita ko na.
Hmm.
Guys, ito po yung C R guys. Kung buo na po.
Ayan na, uh, nagbago na po. Uh, malapit na po siya mabuo. Diba? Sarap hawakan pag naliligo ka. No? Yung papayumos na likod yung ganyan.
Hindi, eh, pwede ka ba na mag-picture?
Sige.
Dito. <laughs> Parang dito.
Sige, ladies ba?
<laughs>
Back on.
Ito po guys yung ano po, yung mumugan po ng ano, pag magtututbrush po, magmumug ka.
Oh, lababo. Ay, lababo. Oh, parang lababo na rin.
Ito po yung magmumumug ka po, ayan po.
At ayun, check din po natin yung...
Ito, pakita muna natin.
Ano nga?
Guys, yun niyo po, maganda po hawakan. Hawakan niyo po.
Matigas masyadong...
Hawakan niyo po guys.
Okay po, okay po.
Ito sa mga
Tuwin masarap sa feeling.
Masarap sa kamay.
para sa mga foam.
Oh. Yan, no? Pakita mo na ang kabuuan kalis.
Ito po yung kabuuan guys, yan po.
Pero yung gilid dito guys, wala ko po. Baka eh, para testing lang po to. Testing.
Pero nakakabit na talaga yan. Ano, babaklasin po.
Ah, ito guys, na tara. Check po natin yung... Sala po, tsaka po kainan. Tsaka, uy po. At yung C R, ganito.
Ayan po yung nilalagay po. Marami na po sila pong stock guys.
Tapos, tapos. Yan.
Ayan po yung mga stock po nila.
Ah, tara guys, andito na po yung sala.
Ito po guys yung sala. Ayan po. Ito po guys yung ano po yung kainan po. Ito po. Dito po yung kainan guys. Tapos po. Dito po yung kainan guys. Tapos doon po lalagay po nila yung ano po.
Salamin.
Yung salamin po. Ito po. Ayan po. Ito po, ito po po guys.
At uh, yan po guys, hugasan po ng plato. Ulit, ay, ulit mo, ulit.
Sabi mo yan. Kung ano yun.
Hindi, ulit mo. At dito naman po guys, hugasan po ng plato. Tapos ito po yung mga ano.
Yan yata yung nilalagay skin clothes yung ano yung red.
Ah, skin care. Itong red. At ito po guys, hugasan po ng plato. Dito po siya.
Ay, meron na. Hugasin mo natin.
Amen.
Yung babalabag ah.
Dito naman po tayo sa ano guys, sa dirty kitchen. Dito naman po guys yung ano, aircon.
Ito po ilalagyan po ng ano po, ng mga gamit po ng mga kitchen po, tsaka po lalagyan po ng kuryente.
Kuryente.
Ito po yung takip.
Yan, at uh, yan. Tara guys.
Kailangan ito.
Tara guys, check po natin ito.
Ayan po guys.
Magkalis para magtulo sa likod.
Ito po guys yung C R po. Ito po yung sinasabi po ni Kuya Melvin po yung C R.
Pamulog kayo dyan, ha.
Ito po yung ano,
Ito po guys yung tapunan po ng tubig.
sino kayo natutulog dito?
Kami tulog. Ayan po guys, medyo may natutulog po para po hindi na po sila <laughs> gumawa po ng kubo po.
Hmm.
Pakita mo ito likod.
Yan.
Ganun mo naman ako yung gilid.
Yan po yung gilid, guys.
Ay, yung Kevin yung lalagay sa aircon. Ayun yung hose na.
Oh, yan. Yung puti. At yun, sa mga nagmamahal at nagmamahal pa, marami pong salamat ha.
At new.
Maraming salamat po sa suporta po ninyo. Ayos, ano masabi mo?
Maraming salamat po sa inyong pasuwat at pagmamahal po kay tatay.
Kevin?
Maraming salamat po sa pagmamahal na inyo pong ipinaabot. Maraming po salamat.
Sana lagi pa.
At muli guys,
Pagpalain po tayo ng ating Diyos.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo
ingat po kayo
Ingat po kayo lagi.
lagi.
lagi. Mahal po namin kayo.
Mahal po namin kayo.
Bye-bye po.
Bye guys. I love you po.
Love you po. Update na lang po namin kayo mamaya.
I love you so much po.